Kinumpirma ng King of Talk na si Boy Abunda nitong Martes na hiwalay na ang magkasintahang Bea Alonzo at Dominic Roque, na naging engaged noong nakaraang taon. At inaabangan sana ang kasal ngayong taon. Taong 2021 pa magkarelasyon ang dalawa hanggang sa maganap ang sorpresang proposal ni Dominic kay Bea noong July 2023 sa Las Casas Filipinas de Acuzar sa Quezon City. Pero hindi lang sina Bea at Dominic ang couple na hindi nauwi sa kasal ang engagement. Number 1. Yassi Pressman at John Semira. Nitong nakaraang taon nang kumpirmahan ni John na hiwalay na sila ni Yassi. Bagaman hindi naibalita ang engagement ng dalawa, lumabas sa social media ang video sa nangyaring engagement ng dalawa matapos maibalita ang kanilang breakup. Posibleng nangyari ang engagement ng dalawa noong 2022. Ang taon nang isapubliko rin ni Yassi at John ang kanilang relasyon. Number 2. Nicole Anderson at Chris. Enero 2022 nang ibinahagi ng lifestyle vlogger at celebrity influencer na si Nicole Anderson ang engaged na siya sa kanyang boyfriend noon na si Chris. Pero pagsapit ng Setyembre sa kaparehong taon, inihayag din ni Nicole na wala ng kasal na magaganap sa kanila ni Chris. Number 3. Kris Aquino at Mel Sarmiento. Napag-usapan na may planong magpakasal ng dating couple na sina Kris Aquino at dating Interior Secretary Mel Sarmiento. Pero naghiwalay din ang dalawa noong Enero 2022 na sundan ito ng pag-alis ni Kris patungong US para ipagamot ang kanyang autoimmune disease. Number 4. Demi Lovato at Max Ehrich. July 2020 nang magplanong magpakasal si Demi Lovato sa dati nitong nobyo na si Max Ehrich. Pero 2 buwan ang nakalipas, naghiwalay ang dalawa. Engaged naman ngayon si Demi sa kanyang partner na si Jordan Jutes Lutz. Number 5. Lady Gaga at Taylor Kinney. Tumagal naman ng mahigit isang taon ang engagement nina Lady Gaga at Taylor Kinney bago sila naghiwalay. Bago makumpirma ang kanilang hiwalayan, napansin ng netizens na hindi nasuot ni Lady Gaga ang kanyang engagement ring. Number 6. Perrie Edwards at Zayn Malik. 2 taon naman na naging engaged sina Perrie Edwards at Zayn Malik bago rin nauwi sa hiwalayan ang kanilang relasyon.
Number 7. Miley Cyrus at Liam Hemsworth. Bago nagpakasal na uwi sa diborsyo, nagkahiwalay din muna sina Miley at Liam matapos ang kanilang unang engagement. Pero nagkabalikan ang dalawa na nauwi sa kasal. Pero humantong muli sa hiwalayan na may kasama ng diborsyo.